Isang good vibe sa panahon sa ating lahat sa Interkasyon. Mga bayaw at hipag, andito tayo ngayon sa malaking mall sa kahabaan ng EDSA. Ngayong araw na to ay pupunta tayo, a-attend tayo ng isang premiere night. Yung sinihan ay nandoon, Cinema 7. Pero dahil nakascoop tayo, dito daw tumatambay ang mga artista ng pelikulang Tag-Araw ni Twinkle. Bago pa lahat, makuha ng mga ibang reporter. Sir, magandang araw sa iyo, sir.
Ako'y isang NPA na cancer victim, colon cancer.
Oo.
Tapos bago mamatay, hinahanap ko yung anak ko na nawalay sa akin ng almost 17 years.
Oo, oo. Oo. Hmm. Hindi ka ba na-inlove doon sa kasama mo?
Kung pwede nga lang ma-inlove, kaso anak ko siya doon sa pelikula eh.
Ah, ganun. Pakilala mo kami.
Pwede.
Oo.
Papakilala kita sa anak ko na gusto kong maging Mrs.
Ah, sige. Ay.
din at the same time.
Ay.
Yan, direct. Papakilala ko kayo.
<laughs> Oh.
Siyempre yung lead star ng pelikula namin, si Miss Elen Adarna.
Ayun, no? Ayun, si Miss Elen Adarna. Ang ganda pala talaga sa personal ni Miss Elen Adarna sa inyo. Ito, si...
And siyempre si Yan.
Yan, oh, sir, oh. Ayan, habang nagkakagulo sila at hinihintay sila ng mga reporter, tayo nakauna dito, no? Ma'am, magandang ano po, pabeso naman po. Di ba ganun sa mga showbiz? Iyon, no? Magandang araw po sa inyo, ma'am. Excited na po kayo. Papalabas na po yung pelikula ninyo na, ano, Young Love.
Young Love?
Ay, ano po?
Medyo, oo, excited.
Ano pong pelikula ito?
Isang Tag-Araw ni Twinkle.
Ni Twinkle. Kayo po ba si Twinkle? Kumusta po? Ano pong pinakamahirap na nagampanan nyo dito? Umiyak ba kayo? Ano nangyari? At dyan po nagtatapos ang ating biro lang po, biro lang po.
Nagdo-draw.
<laughs> Sige ma'am, invite na lang natin siya ngayon sa premiere night na.
Panoorin niyo ang Isang Tag-Araw ni Twinkle. Pinag-usapan namin to and it's a good movie.
Oo.
It's about family, hope, and love.
Okay. Yan, maraming salamat. Mamaya papanoorin na lang natin siya. Ang dami niya pong nakwento sa atin. Naka-scoop po talaga tayo. Ang ganda.
Panoorin niyo na lang!
Oh, yan.
Oh.
Po, nandito na tayo ngayon sa premiere night, no? Naka-scoop tayo kanina. Wala pang mga reporter. Dito na yung mga reporter, pero tayo nauna sa mga artista na interview. Ito, maraming maraming tao na nandito. Makikita nyo, ang dami ng tao na nandito, no? Ayan. Manunod po kayo.
Oo naman.
Ma'am, kung sakali bang isangla natin to, magkano natin masasangla to? Okay, andito pa rin tayo sa premiere night ng Tag-Ulan ni Twinkle. Sa likod ko ay yung mga batikang direktor ng pelikulang Pilipino. At kasama po natin ngayon sa isa sa mga masters ng Philippine Cinema, si Direk Gil Portes.
Panoorin ninyo ang Tag-Araw ni Twinkle. Well, ang nag-fund nito, Film Development Council of the Philippines and then private resources namin.
Kumusta po at napabila kayo sa Masters Edition ng pelikulang ito?
Kumusta? Kasi magaling akong direktor.
Yun!
Oh.
Ngayon po, kasama naman po natin ang nagsulat ng pelikula. Kumusta po na bigyan kayo ng chance na magsulat dito sa National Film Festival All Masters edition po?
It's an honor kasi ano to eh, prestigious na festival na lahat master directors, mga veterano na ng Philippine cinema.
Ang linya doon ay para may pinaghuhugutan sa personal na buhay ba ng isang writer?
Hindi naman siguro, <laughs> pero hindi naman, pero wala, mga ano lang 'yon, mga natutunan siguro natin nung nasa UP pa tayo, mga ganun.
Kumusta po yung pelikula?
Oh my God, super cry-cry. Like, the whole time, iiyak ka ng iiyak ng iiyak. Like, oh my God, super.
Sa totoong buhay, kaya ka talaga magsalita yung, "Oh my God, super cry cry." Ganun.
Yeah, oo, <laughs> ganun talaga.
Ayan, katatapos na po ng premiere night. At ako po si Jun Sabayton para sa Interaction.